Kita niyo yung bebe ko? Ha? Bebe ko! Tinutulungan ako kayo magtinda. Oy, bebe ko to ha? Nakita nila, totoo talaga eh. Kailangan mo muna idaan sa apoy ang ginto para mas malaman mo kung totoo eh. Eh, dinaan ako sa apoy eh. Mas gumawa po ako eh. Ay! Nangulungan ako pero mas gumawa po ako eh. Dapat nasira ako eh. Dapat nawasak ako eh. So hindi niyo ako mapapatigil at wala akong pake kahit anong sabihin niyo sa akin. Kasi hindi niyo alam, hindi niyo ako pinapakain at para to sa mga pamilya. Unang-una para to sa Panginoon, nanay ko, tatay ko, wala kayo dun. Kaya yung mga nararamdaman ako, dama niyo ako. Wala akong pakialam sa mga hindi. Kahit anong gawin ko, may maaayaw sa akin, may gugusto sa akin. Gagawin ko kung sino ako. Pinakatunay na ma'am.
Okay. Ayan na. Ayun yung kalbo, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, si Hari Manggi. Manggi, oh. Oh, oh. Ang lakas ng amats, di ba? Ang lakas. Bibili tayo ng ano. Kailangan naka-shades tayo. Kasi kakain tayo ng pastil sa kanya. Di ba? Hindi niya alam na nandito ako. Oh, parking mo.
Pangina mo, babae ko!
Ano tinitinda mo? Asa na?
Nagay babae ko biglang dumating! Maglalakad tayong dalawa. Go, come here.
Teka lang, titikman ko muna yung tinitinda mo.
Wait, lumakad tayo ngayon. Saglit, pantatlo pa tayo. Stop. Alokin mo sila, alokin mo sila ng pastil. Wait. Oh, ha? Kita nyo, dahan-dahan tayo. Kita nyo yung bebe ko. Ha? Bebe ko. Tinutulungan ako kayo magtinda. Ha? Wait lang po, wait lang po. Kayo po yung order? Ay, joke lang. Ay, ay, ay lang. Hindi, ano muna to? O, mamaya muna po.
Tandaan lang. Tandaan lang. Tandaan lang. One H lang.
Sabi niya,
Cherry White, yung bag mo, baka madukutan ka.
ah, one hundred lang to.
Yung bag mo, baka madukutan ka.
Oy, dali na, one hundred lang to. Walang order, gagalaw na kami. Aalis na kami kung di kayo order.
Ayaw nyo, tapon ko to.
Tara, bibigalaw to.
Ganda pala ni Cherry White.
Yung mga order muna po, kasi natin, wait lang po kayo. Lahat po tayo.
Order tayo, order tayo.
Kakain tayo dito sa sarap. Oy, bebe ko to ha. Oy, umorder na kayo ng pastil ko. Idol, picture ko, idol. Order, ready nyo na yung order nyo. Oy, gilid tayo, gilid tayo. Oy, gilid, gilid, gilid.
Gilid, gilid!
Ayoko na.
Cherry White, umorder na kayo. Eh, idol! Kailan po natin alam to?
Wala, hindi tayo makapagbenta. Diyos ko.
Po, picture lang po, libre lang. Sa mga lalapit, gusto na shoutout, one hundred lang. Haring pastil. Oh, bebe, kailangan mo tulungan, bebe.
Oh, baby!
Oh, ayan. Mami, baka gusto po na Haring pastil ko?
Tangina, bigla akong pinag... Kakain lang ako, bigla akong pinagtinda.
Oh, bebe.
Bigla akong pinagtinda ng
Ay, mami, one hundred lang po pa, Haring pastil.
Pastil! Pastil, wala pastil! Saan lang! Mura na to! Mura na! Mura, mura!
Kala ko order.
Tayo, Haring Manggi!
Order po? Sino po order dyan?
Order, order!
Order?
Ayan!
Order dyan?
Ay, si Cherry White? Ay, Cherry White! Ang ganda-ganda!
Mami, order ka ng pastil, mami. Mami, mami! Mami! Sino order? Kayo lang walang order, di kayo order, gagalaw na kami. Okay lang, di kayo order? Alis na po kami kung di kayo order, guys. Go! Balik, balik, kailangan po namin maka-sold out. Ay, huwag niyo ano. Kailangan po namin maka-sold out.
Sold out, sold out!
Andito na ang hari ng Carriedo at ang aking bebe.
Ayop ka, pinagtinda mo ako!
Yes, I'm animal. Ako'y animal. Ah, ito na hinahanap ng bebe ko. Araw-araw natin na makikita pag ginusto natin. Ako, bebe. Oh, ito na yung bebe ko. Ito na yung hinahanap niya araw-araw. Umorder na kayo kasi... Oh, ay, lahat kayo! Sama kayo sa amin! Doon lang kami sa kabila! one hundred ba? Sino may one hundred? Namamangha sila masyado, hindi sila nakakaisip umorder. Kailangan nila umorder. <laughs> Ayun ang bebe ko, namamangha sila sa bebe ko. Bebe ko yan.
Pupunta ko yung shop ko, hindi dito!
Yes, kasi shop ko to.
Saan?
Yan, lahat ng shop ko yan. Pag pero shop ko, pero doon tayo. Oy, umorder ka ng pastil ko kuya. Oy, order, order pastil. Yes, bebe ko to. Bebe ko yan, ha? Yes, mami, magpastil ka na. Ay, bebe ko yan, follower ka na. Bebe ko yan, ha? Ingat. Tara, be. Dito tayo, be.
Ang laki na ito!
Andito na yung bebe ko, kasama ko. Sasakupin na namin ang pagmamahalan to. Sasakupin namin ang puso to.
Oh, bebe!
Oh. Eto na nasakop ng pagmamahalan. O tara, pumasok sa Haring Mami Store. Yung bebe ko, si Cherry White, kasama ko na.
Ulo!
Andito na yung bebe ko si Cherry White. Sumama na kayo sa akin. Sabi ko sa inyo, hari ako eh.
Teka lang.
Oh, bebe ko, tara. Hindi, kasi gusto ko lang yung safety. Oh, ay, tara.
Pasok, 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 pasok! Kaya mo lahat, pwede pumasok, pwede.
Ah, okay. So, ito pala yung ano niya, oh, yung kainan niya, oh. Ay, ang ganda. Cherry White, ah. Maganda pala. Haring Manggi, for the store. Dito ako pupunta eh.
Ta, pakisabi, ta.
Bakit mo ako pinaglako?
Patuloy ako, sa labas ka muna, ta.
Ay, ito pinagtinda ako.
Salita-salita ka naman nakapag-order, pwede pumasok.
Naka-couple necklace pa kayo.
Oo nga eh.
Teka lang.
Alisin ko muna to.
Bakit mo ako pinagtinda eh? Bala ko lang pumunta mismo dito sa store mo.
Kasi ayun ang first step mo pala.
Ah, kailangan dadaan pa ako sa mga ganon? Ba yun?
Hmm, first step pa lang.
So, hindi.
So,
Ganito yan. So, patikin mo sa akin kung ano yung ano mo. Siyempre, kilala ka kung saan ka kilala. Sting, di ba?
Haring Pastil, bebe. Ay, nakita mo ba yung pawis ko? Kasi ang kalsada ako ay presidente. At running for first lady. Na, uh, ano po siya, uh, titignan natin kung ang qualification niya ay papasa. Pasok po lahat ng order. Ta, salita ka, kausapin mo sila ta. Ta, kausapin mo po yung mga tao kung ang order pwede pumasok.
Uy, ano napakasipag mo, no?
Eh kasi, ano to eh, kumbaga galing ako sa baba eh. Kaya, eh, eh, baka kasi yung pinanggalingan ko eh.
Eh, pareho lang naman tayo, ah.
Tapos galing na kami sa baba, tapos binaba pa ako ng Panginoon. So kung magagaling na ako sa baba, tapos umangat ako, pakakala ko angat na, tapos binaba ako ng Panginoon.
Ah. Ikaw ba ang hari ng Quiapo?
Hindi lang na kaya po kalsada ng Pilipinas. At ng mga manggi.
<laughs>
Basta may mga Pilipino,
Hindi nyo kaya, hari ng Pilipinas!
basta may mga Pilipino, eh, binigyan ako ng Panginoon para maintindihan, maabot at maramdaman ang bawat lumalaban na espiritu.
Patikim.
Oo nga pala. So, pasuyo ako.
Pero hindi ako nagkakape.
Okay, kung hindi ka nagko-coffee, eh, di huwag ka mag-coffee. Gusto mo ba ng frap, matatamis? <laughs> Or, ayun, may ng coffee. Tingin ko dyan, eh, maano ka. Kasi kung hindi ka nagkakape, mga gilati sana kung nagkakape ka.
Manggilate. Oh, ang galing ng pangalan ng Manggilate.
Oo, kaya Starbucks, eh, pasensya ka na kasi once in a lifetime lang po magkakaroon ng...
Hindi nyo kaya!
Pasok po, pasok. Pakibuksan na to. So, ayun na nga. Kita mo, ang dami mga tao dyan.
Oh, bebe. Ay.
Kakaisang linggo lang po natin.
Ano sa'yo?
So, at nandito ang aking bebe. Bebe ko, eh, andito ka na sa kaharian ko. At pasensya na lang sa mga nagsabing may imposible. Sabi nila, hindi ko daw ito pwede maging bebe.
Oh, bebe!
Eh, uh, di ba, eh, sabi ko lang naman sa sarili ko, pag para sa'yo, para sa'yo, di ba?
<laughs>
Oh, ha? Pero buhay, you know. Wait lang, handa ko na pala yun sa bebe ko. Come here, my bebe, come here. Papakita ko sa'yo ang ating... So you, you go here, and then,
You go here daw, you go here.
and then it's sizzling hot, not...
Ay, ayoko na mama.
Hindi ito mga mainit lang.
Ah, mainit.
Parang ano, parang pagtingin mo sa akin.
Oh!
Mainit. Eh! Ang bebe!
Oh, bebe!
Ay, tignan niyo, nagdikit namin ngayon. Uy, kinikilig ang mga kinikilig!
Ba't parang maanghang?
Hindi.
Yung bango.
Hmm. Wait, bebe. Ano kita ng kutsara mo? Diyan ka lang, tayo ka lang.
Ang galing mo, no?
Hmm? Siyempre, dahil sa Diyos.
Ang galing mo. Naglalako ka pa, may shop ka na, no?
Oo, kasi, di ba, sabi nga nila, ba't ang yaman mo na nag-ano ka pa? Tapos may store ka naman.
Pero, pero, pag sinabing mayaman, mayaman talaga eh. Mayaman ka ba?
Oo, sa spirito pa lang, kaya susunod na yung pera lalo. Kaya nga ito mo, isang milyon, no, isang ito pa lang.
Ay, kaya naman ako sa akin.
Dahil sa Diyos.
Ang liit kasi sa akin eh.
Hindi, bebe, kasi bebe naman kita, kaya yung mga ginto natin, dadami.
Ah, <laughs> mga ginto daw namin, dadami. Bet ko yan, bebe.
Oh, wait lang, sa kakain, doon na sa lamesa. Mm-hmm. Parang hindi ka ano. Oh, halika, papakita ko sa inyo. Eh, be, pakita, lakad ka muna ng konti para parang nasa fashion show ka kasi bago yung mga, ano ko eh.
Paano to? Magkano mo binibenta yan?
nine nine nine.
nine nine nine.
Yeah. Ah, pakita mo, naglalakad yung bebe ko. Hmm, bebe ko yan, Ben. Oh. Uh, ulala!
Ah!
Oh, ano? Eh, pinakita mo na ang tunay na buhay ko. Ha?
Ano? Okay, tingnan natin.
Kasi, curious din kasi talaga ako sa bebe ko. Papaano lang nung nakilala kita, di ba? Madaling araw nung pinost kita.
Ah.
Baka nang baka lamigin ka, bebe, ah. Pasukin ka na lamig.
Ano ba?
Hindi, wait lang kasi nakapos ka dyan. Ngayon, nung nakilala kita nun, sabi ko, tawag na madaling araw.
Okay, tayo, tayo. Oh.
Eh kasi nun may isang volleyball player na may video siya, picture siya. Nang pagkita ko, sabi ko, sa na trip siya, sexy nito ah. Pero nung nakita ko na siya, nung ibang video niya, parang di ko trip yung legs niya.
Sino?
Hindi ko basta kung natin so, so inalis ko yung pic niya, na pinost ko.
Ah, okay. Ah, okay.
So sabi ko ngayon, sino ba talaga ang nang da dapat ko tansyahin?
Oo.
<laughs> Ngayon, naisip ko si Cherry White, dati ko pa naisip yun eh. Ngayon, kasi lagi kita naririnig.
Okay.
Lagi kita narinig kahit sa pinsan ko, pinsan ko.
Kaibigan ko si ano, isa mo.
Ah, at, at sa iba ko pang pinsan din, nasa side ng airpod ko, kilala ka din, nababanggit na na Cherry White, ganyan.
Floji.
Kaya sabi ko, nabibilib ako kung paano mo binuo ikaw.
Maanghang eh.
Hindi yan, be. Meron niyang matamis ka. Ano gusto mo?
Hindi ako kumakain ng maanghang. Hindi talaga.
Huwag ka na magmanghang. Huwag na ito pakainin ng manghang.
Oo, kasi mag-iinit ako.
Pan, ano?
Wag, bawal.
Ano ba yung mga ganun na sa birds?
Hindi mag-iinit ba? Mag, kumbaga, mag-a-acid.
Ah, yun eh.
Teka lang, kasi kapag ka nainitan ako, mag-iinit dito. Siyempre, mag-a-acid ako. Oh. Hmm. Ano ka?
Eh, kailangan natin bumenta ng pastil dalawa. Eh, tulungan mo ako. <laughs> Hindi, yun lang eh. Hindi, ba't di ka na kumakain ng manghang? Eh, try mo naman mo. Eh!
Talaga, Bino.
Okay. Ay, wait lang. May darating sa ano ba yan? Ano ba yung kutsara?
Hindi talaga ako makakain ng mga babae.
Ba Oy! Be, handa ka ba sa parating mong kompetensya, be? May parating na babae.
Ready ako dyan. Papasok yan, siyempre.
Uy, wala pa, be, pero ito na. Ay, kita niyo ba?
Hindi na wala ako sino.
Kakarating pa lang ng baby ko. May parte kagad na kompetensya. Ano yun? How is that? Ay, puprove dito guys. Once na once for all. Look, huwag ka na mag-English. Napagtatanto po ngayon kung talagang si Cherry White po ito.
Ay, dumating na! Ayan na!
Uy, ano? Meron na agad!
Ayan talaga nababagay sa'yo. Au, bebe!
Ang ina ko. Bumilot ako, be. Malakas na girl to.
Pwede na to! Pwede na to!
Ang lakas na girl to.
Laman siya dito, be!
Go! Gagi, busog na ako.
Okay, oh.
Busog na kami ni Bebe. Di ba busog na tayo, be? Di na siya kakain. Hindi, hindi ako kakain muna.
Dumating na eh, di ba? May dumating.
Ha? Dumating kaso mo.
Dumating, di ba, babae?
Hindi pa.
Dumating kaso mukhang patay.
Hindi, hindi pa ito yun.
Ano yun?
Mau, lalaglag ulit. Oh, oh, na.
Ayan, naaalis na talaga yung jersey mo pag ganyan.
Hindi pa yun dumating. Kailangan dumating ulit. Nilaglag ulit. Ano yun? Ako, bebe.
Ang mundo sa akin.
So yun, be. Ito yung business ko sa araw-araw.
Ah.
Kaya ganun kalalim yung ano ko sa'yo. Kasi siyempre sa social media, kilala nila ako bilang Haring Manggi or parang Robin Padilla ba, di ba?
Wow. Hari, kung may hari ng tondo, may hari ng...
So yun nga, siyempre, pagkakilala nila sa akin kung ano yung mga nakita nila sa palabas ko, parang ganyan.
Ano ba ibig sabihin ng manggi?
Eh,
Di, nung una, kaya ako nawala nung una. Kasi sabi ko, teka lang, parang nagugulan ako. Sino pipiliin ko? Ikaw ba o yung ano, yung iba sa socmed? Kaya medyo naguluhan ako eh. <laughs> Au, bebe!
ada? Kami, kailangan niya kasing tansyahin yun eh, kung tunay ba yung mga yon. Kasi maraming mga nasa social media, may pangalan, may kayamanan. Halos lahat may ganyan, may kotse, may tahanan na malalaki. Pero paano ba tayo mag-iiba at magkaka... Paano ba tayo maiiba sa mga yan? Kaya doon ako nalalayo sa kanila. Kasi kung lahat tayo meron na nun, asan yung next nun? Wala na po. Yun na lang yun, may kotse ka, may bahay ako, lahat tayo may ganun.
Hindi, gusto ko yung, yung ano. Ayaw, bahay, ano, ano yan?
Ano yan?
Gusto, pera, ano yan?
Hindi, hindi, wait lang, may sinasabi ako. Ano sinasabi ko?
Oh.
Sinasabi ko, may pinapoint.
Lahat tayo may meron na. Kayamanan, bahay.
Kayamanan.
Ayun eh.
Oh.
So, pa paano palalalim pag lahat? Kasi mapupunta ka sa, sa, sa bilog na puro ganun pagka ganun ka na eh. Mapupunta ka sa mga taong ganun din eh. So, kung lahat kayo may ganun, ano na?
Ah, iba. So, parang paiba naman.
So, ako, so ako, ang dahilan ko, ibig ko sabihin, hindi lang para magkakotse ako, magkabahay ako. Eh, para hanggang mang nandito ako sa mundo na to, eh, mai maabot ko yung mga tao, kailangan ko maabot, maibahagi ko yung mga dati ko maibahagi. Mula sa kataas-taasan ng mga karunungan na aking mga pinagdaanan. Kasi galing ako ng kulungan, galing ako sa pinakababa. Kaya kung galing ka doon, o mapupunta ka pa lang doon, o ayaw mo mapunta doon, makinig ka sa basbasado ng Panginoon. Oh, bebe.
Ah. Oh, bebe. Ah.
So, hindi, yun lang. Kasi iba ako sa lahat eh. Hindi naman sa inaano ko yung mabinababa ko sila. Iba lang yung mission ko sa lahat.
Hindi na, ito nga yung mga comments sa'yo, parang ano, ang gaganda ng mga comments.
Inani ko yun kasi dati ayaw nila ako.
Kasi gwapo ako tapos, hindi naman, may itsura ako tapos hindi ako nahiya.
Ah.
So kahit anong gawin nila, tuloy-tuloy, tuloy ko.
Oh, ibang ko yun.
Hindi parang ganun. So unang panahon ayaw nila ako nun. Eh, nakita nila totoo talaga eh. Kailangan mo muna idaan sa apoy ang ginto para malaman mo kung totoo eh. Eh, dinaan ako sa apoy eh. Mas gumawa po ako eh.
Ay!
Nakulungan ako pero mas gumawa po ako eh. Dapat nasira ako eh.
Oo.
Dapat nawasak ako eh.
Ano, mukhang malaking apoy yung nadaanan ko.
Pero ako nabuo eh.
Ano ba ako nadadala? Ha?
Alam mo yun? Ibig sabihin nun, may mission ng Panginoon. Magdadalawang taon pa lang ako sa laya sa November twenty-four. Meron na akong brand new dalawang milyon na kotse. Isang milyon na ito. Ito pa lang. Ha? May store na ako. Dalawang, magta seven hundred days pa lang ako sa laya. Huwag niyo ako kinikingkoy. Pero ang point ko is, dahil sa Diyos, ayoko sayangin yung, yung kalayaan na sariwang hangin na hinihingi ng mga nakakulong.
Pagkakataon. Oo. Oo.
Tapos yung mga kayo, sinasayang nyo, patawa-tawa kayo. Tapos, ayun yung mga tao na nasa laya.
Oo.
Sinasayang yung sariwang hangin na ako, thirty seconds sa dalaw ko. Ginaganon ko yung ilong ko sa gate, makuha ko lang yung sariwang hangin. Pag may dalaw ako.
Oh.
thirty seconds lang para sa sariwang hangin.
Oo, mahirap, mahirap.
Lord, bigyan mo ako ng thirty seconds na hangin para bukas. May, nas may nakuha akong thirty seconds, handa na ulit akong anuhin yung contaminated na lugar.
Hindi, lesson learned yun, kaya ganito siya ngayon.
So hindi nyo ako mapapatigil at wala akong pake kahit anong sabihin nyo sa akin. Kasi hindi nyo alam, hindi nyo ako pinapakain at para to sa mga pamilya. Unang-una para to sa Panginoon, nanay ko, tatay ko, wala kayo dun. Kaya yung mga nararamdaman ako, dama nyo ako. Wala akong pakialam sa mga hindi. Kahit anong gawin ko, may maaayaw sa akin, may gugusto sa akin. Gagawin ko kung sino ako. Pinakatunay na ma'am.
Wow! Sounds ka ng mga sounds mo.
Oo.
Parinig ng mga sounds mo.
Hindi, bebe, appreciate kita kasi, alam mo yun, kumbaga, kasi ang pinipray ko kay God, sabi ko, Lord, ang hirap makakita ng babaeng makakatugma sa bitaw ko kasi masyado na akong pinapatalas ni God.
Ah.
So, kumbaga, pag may, may pulpul na girl, parang ang hirap nang tanggapin. I mean, pag hindi niya ako kayang intindihin, kasi wala naman siya sapat na pinagdaanan o hirap na, na hindi niya maiintindihan yung boss.
Ah. Oh.
Kasi hindi naman niya.
Ah, pareho tayo.
So, ang point ko, kaya naiintindihan kita kahit hindi ka magsalita. Kasi sa mata mo pa lang, sa demeanor pa lang, ano mo, sa socmed, alam ko na inaasam mo din yung real, real energy na hindi lang nandun sa...
Oo.
Dun lang, kasi hindi yun yung mundo eh. Ito yung tunay na mundo eh. Yun nandun, yun yung nakian.
Oh, yun yun!
Ito yung tunay na mundo eh. Kumbaga, pag hindi mo kaya itong tunay na mundo, hindi mo kaya yung cellphone.
Oh.
Kasi cellphone lang yan eh. Eh kung kaya ko itong tunay na mundo, yung cellphone na yan, makakain ko yun lang kayo sa mata ko kung hindi nyo ako gusto.
Galing no, galing no. Baka kayo nga talagang forever.
Ay, ah, sabi ko nga sa kanya noon, sabi niya kasi nung umpisa, eh gusto niya na ako makaano.
Oh, baby!
Sabi ko, eh hindi lang collab. Sabi ko, eh, gusto niya kasi collab. Sabi ko, collab na tayo sa buhay, tsaka sa lahat.
Ganun? Oy, teka lang!
Kasi,
Ikaw yung unang nag-message!
ako una nag-message, pero ikaw yung naghanap.
Anong naghanap?
Kasi,
Oh, hinanap kita, pero nag-una ka nag-message eh.
kasi alam ko nang babasbasan tayo ng Panginoon. Kasi, sumagot ka na nun.
Aba, kinasal agad, kinasal.
Hindi, sumagot na kasi siya nun, kaya ako nag-message.
Hindi, may nagtag kasi sa akin ang dami.
Di tsaka ako, hindi ako nakatulog nun kasi malalim na yung usapan namin. Agad nararamdam kong parang maaangat na ako. Kasi nga,
Kala ko malalim yung tama mo nun, kaya hindi ka nakatulog.
um, hindi, ang point ko kasi, pag meron ka kasi malalim na relasyon, pag malalim ka kasi relasyon mo sa Panginoon, inaantay mo yung pag-angat mo eh.
Ang galing niya, ang galing niya sobra.
Bilang tunay kasi it's ups and down tong laro na to eh. So kumbaga pag alam mong nasa baba ka na nun, alam mong aangat ka na ulit eh. So nandun ako sa point na yun bago ko umano. Kumbaga, aangat na ako ulit ah kasi kakalupay-pay ko lang eh.
Oo.
Tapos, nagtinda ako ng pastil, tas medyo nalilo kasi nga inano muna ni Maris ko eh. So parang ako, aangat na ako ulit nito kasi may na-start na kumaga nag-steady level ko, kumaga nagkaroon ako ng new level eh. Galing ako sa baba, di ba? Nung inangat ako ni God, ni God, eto na yung bago ko normal. Wala na ako sa baba. Pero alam kong iaangat niya na ako ulit eh. Yun yung naramdaman ko nung madaling araw, kaya hindi niya ako mapatulog.
Oo.
Kasi nga, may parating. Eh ako, aware ako sa intuition ko.
Ano ba ang parating? Ikaw.
Na blessing sa akin. Kasi maayos lahat ng tinatanim ko, yung energy.
Sira ulo!
Yun yung point ko.
Oo.
Kumbaga, kasi ako, la, wala akong ibang nilalagay sa mundo kundi positibong enerhiya. Kaya alam kong, alam ko yung babalik sa akin, maayos.
Hindi, oo nga. Tama yun.
Kasi alam ko yung mga nagkukupal, kukupalin din sila eh. So, yung, alam ko yung nagiging tunay, may pagpapala rin sa kanila ng
Ano masasabi mo sa mga nangungupal sa soko?
wala yun. Lagi naman may kupal kahit sa lahat. Nadala lang sa socmed. Kupal kasi sila sa tunay na buhay. Pag pinaghawak mo ng cellphone, kupal na may cellphone.
Ah! <laughs> Ganun pala, kupal pala kayo may set.
Parang mayaman. Kahit may pera, kupal na mayaman pa rin.
Oo. Oh.
Hindi ka naman babaguhin ng pera eh.
Lahat naman kupal eh.
Lalabas lang kung sino ka sa pera. Parang ako, nung wala akong pera, aster ako, kumakuha ako ng monay, lahat ng magagawa ko nung bata ako, di ba boy?
Oo.
Kalakal. Eh ngayon, pinag pinakain mong pera ko. Lumabas kung sino ako. Ibenta ko ng mo yan. Kasi ilalabas ko sa pera mo kung sino ka. Kung kupal ka, pag nagkapera ka, kupal na may pera ka. Hindi, yun yun. Kaya, totohanan lang kasi ako ngayon yung nilagay ni God para magkaroon ng seryosohan at na may kasamang good vibe pero seryoso. Kasi ang social media na puno ng kakupalan yan eh. So sabi ni God, bububuin ko tong tarantado na to, si, si Haring Manggi. Kakalampagin niya yung mga kaluluwa niyo.
Hindi. Ikaw, may tanong ka ba, Chiska?
Ayun, di ba? Iba ako, di ba?
Ay, may, may tanong ka nga. Tanong nga. Tanong nga.
Bebe ko.
Uy, ba't ang lamig ng kamay mo?
This my day. Ay, lamig dito eh.
Eh, ba't ako hindi ako ang init ko, oh.
Hindi na mainit ka sa akin.
Na!
Yes, my baby ko. Anong masasa... Cherry White ko! Oh! Uh, handle my business and my baby.
Okay na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
You my baby.
Bye-bye. Mwah!
That's my baby forever.
Hasta la vista!
Yes,
Okay, mga mare, syempre. Naka-follow ka ba sa Cherry White na to? O